Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay lalaot ng pangtaksay. So mga guys, samahan niyo kami. Let's go! Alright, so mapagpalang umaga po sa inyo lahat mga idol. Time check, it's now six ten in the morning. At ito ang unang laot natin ng pangtaksay pagkatapos ng isang linggo na hindi tayo lumalaot, gawa ng nawala yung panghuli. Ayan, maliwanag na po tayo nakaalis ng ating barahan. Gawa ng nagpakalma muna tayo. Kanina kasing bumaba kami ng alas kwatro sa barahan ay sobrang lakas ni hangin salatan o ni easterlies. Ngayon medyo, medyo pa lang, medyo kumalma siya. Hopefully sana kumalma siya siyang tuluyan at may bless yung ating paglaot ngayong araw na to. So napakahirap po kasing manakbo dahil nakasalunga tayo sa alon. Ayan, talagang hindi talaga maiwasan yung pagdamba-damba natin at pasukin tayo ng tubig. Ayan, mamaya na lang po mga idol at abang-abang tayo sa mga susunod na pangyayari. Ayan, nakapag-arya na po tayo. Time check, it's now eight four in the morning. So pagkatapos magtimbog niya na ay hihila tayo. At abang-abang na lang po sa magiging huli natin.
A few moments later.
Ayan mga idol, natapos na tayong maghila ng ating lambat.
Mga idol, yan ang kamalaya natin.
Ano, may isang kilo ba yung huli natin?
Wala pa isang kilo.
Wala pang isang kilo yun nakuha namin sa area namin kanina. Ayan, nag-survey kami nito kasalukuyan. At tingnan natin mamaya kung may makaka-area pa ba tayo. Ayan na si parin Jason, ah.
Yan, pare. Laki oh.
So ayan mga idol, nandito tayo sa pamalakaya nila, pangduay o yung pampano, yung hinuhuli nila.
Bale, yung aming panghuli ng pampano.
Makulit si Oshino ko.
Kaya madami sila sa bangka. Ayun, tapos yung, uh, ila, sa ano, sa tubig, meron silang pinakabusero. Ayan, oh.
Ayan o. Oo.
Ayun, oh. Ang daming duway.
Bandera yan.
Ayun, oh, may mga huli na silang mga duway, oh.
Oo, laglag. Ayan o. Oo. Ayan o, dami o.
Ayun yung busero nila.
Bigay natin paano.
Ayan. Ngayon pa lang ako nakakita ng ganyan. Kung paano nila ginagawa yung pangingisda nila na yan. So, may supot yata yan. May supot ba yan sa ilalim, Han? Ayan, oh. Oh, may mga ano sila, oh. Isda.
Oo, bukas na rin. <laughs>
<laughs> Ayan ang mga isda. Pampano. Gusto kong makita yung pinakasupot niya. Doon malalaman kung madaming laman yun. Ang dami, oh. Nasa may pataw. Eh, lumulutang na.
Nakasumera. Nakawala na iba.
Wala na. Parang lumulutang sila, no? Ay.
Sayang, kawala. Daming kawala. Sayang.
Asan na yung supot?
Ayun, nakawala na, lumutang eh.
Ayo. Nakawala na.
So ito, may pupuntahan tayo. Tingnan natin kung maganda yung kinukuha nila. Ikot yung mga mananaksay dito sa laot. Akala mo nagkukurakol. So ganito po yung buhay magtataksay. Ayan, malakas pa si hangin sa latan. Maalon. Ayan, uwi na tayo mga idol. Wala na tayong na-surveyan na may magandang kinukuha. So malakas na rin si hangin amihan. Ayan. Eto mga idol, kababara lang natin. Time check, it's now eleven five in the morning. At eto lang yung ating hinuli. Ayan. Bawi na lang ulit bukas at siguradong meron naman tayong pang-ulam.
Bukas wala eh.
Ayan, di tayo nakatapat. At wala na tayong nakitang magandang survey. Kaya nakaisang area lang tayo. Ito na po mga idol yung aming hinuli sa aming paglaot ngayong araw na to. Kahit papaano naman ay meron tayong pang-ulam na naiwi. Ayan, mga isdang malaway at taksay. So ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming paglaot ngayong araw na to. Bagamat hindi tayo nakabenta ay nakapag-uwi naman tayo kahit paano ng pang-ulam natin. Ayan, bawi na lang po tayo bukas. Hindi tayo nakatapat ngayong araw na to. At isa pa, tanghali na kasi tayong na umalis ng barahan. Gawa nga ng malakas na si hangin sa latan. So, hopefully tomorrow ay makabawi tayo. So yan, nakakatuwa lang mga idol dahil natsyempohan natin yung paghihila nung bangkang pang Dubai dito sa lugar namin. Mga taga rito po yun at natsyempohan natin naghihila. So nasaksiyan ko yung kanilang uri ng pamalakaya kung paano yung ginagawa nila dahil matagal ko na po talagang gustong malaman kung paano <laughs> nila ginagawa yung kanilang panghuhuli ng isdang duway o Gray Pompano. Ayan.
So kung gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload at bago ka sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!